So hello mga kababayan, good morning. Alas singko na ng madaling araw, no? Nandito ako sa Pasay. Kadlawon na, sa Bisaya pa. So ako'y pauwi na, no? At naalala ko pala na may nagbigay na naman sa akin ng pagkain kanina, yung pinagdeliveran ko. Ayan, bigay sa akin kanina ng pinagdeliveran ko. So dating gawin, no, bago ako uwi. Kuya, sa'yo na lang. Ha?
Ah,
So, paano yung paa mo?
stroke tsaka diabetes.
Ah, diabetes ka? Bigay lang sa akin to kuya ng pinagdeliveran ko, sa'yo na lang.
Ano to?
Pagkain. Uy!
Pagkain. Oo.
Tagla pa.
Eh. Papakain ko sa gitna.
Ah, oo.
Ha?
Kinu- kinuha lang kita ng ano, okay lang? Ah?
Pwede.
Hirap pa maglakad?
Oo, diabetes eh.
Ah.
Ah, magtatatlong taon na. Ang stroke. Ang diabetes ko mag-isang taon.
Ah? Oo.
Bago lang.
Tapos na-stroke ka rin?
Hmm. Una stroke, bago diabetes.
Mm. Mm. Saan ka naka ano? Saan ka nakatira?
Ha? Yan, hello.
Ah, diyan ka sa looban?
Pero dito ako natulog oh.
Oo.
Dito ako natulog sa lapag doon sa ilalim ng tulog. Ay, pinano ko, ano eh.
Ah, baga naglakad-lakad ka lang. Exercise.
Hindi, parking, you know. Parking ako pa, hindi ako maasa sa pamilya ko.
Ah, babantay ka parking ng sasakyan.
Hindi ako maasa sa mga kapatid ko.
Yan. Yan yung mga ganyan.
Oo, oh, kaya sa, oo, oh, yung mga motor lang, magpa, kumakain.
Tapos inaabutan ka naman. Oo.
Hindi maasa sa mga kapatid ko. Kamo, pera, pagkain, di umaasa.
Oh, masipag ka pala kaya, no?
Biyaya ang inaasahan ko rito. Eh, katulad mo, nagbiyaya, oh.
Oo.
Minsan mga biyaya, mayaman.
Oh, marami din nagbibigay sa'yo.
Mm, mm, marami, maraming homeless yun.
Oo. Ang probinsya mo, kuya?
Bicol.
Ah, Bicol ka. Asawa ko Bicol din eh. Sa kwan, Catanduanes.
Manito Albay, dito kami, dito na ako lumaki na ako. Pero Bicol kami.
Ah, dito ka na lumaki.